So ito na mga kawilder ang ating repair ano. So ngayon, ito nang itong camera na to, ito na yung bago nating pang video ngayon, bagong pang vlog. So yung ten Pro, ayan, five G. Ayan mga kawilder. So ita-try natin mamaya yung camera, yung dual ca- camera. Ayan. So bali yan ang mga kawilder ano, ayan. <clears throat> So dito natin pinadaan sa itaas kasi yan ang may space para pumasok siya. Ayan. Ayan oh. So ito na yung ating bagong camera. Ma ita-try na natin. Ayan. Ayan. Subukan natin yung camera na ano, yung dual video mga kawilder. So ayan mga kawilder, ito na yung ating dual video mga kawilder. Ayan oh. So isang cellphone to. Dual video. Ayan, so bali mga kawilder, ayan, hindi pa nakasalpak ng ayos yan ano, ayan oh. Ayan. So make sure na yung pagtabas nito, ayan, pagkat nito, ito, kailangan pantay din dito. Ayan. Para sumakto siya pati doon. Okay, so ito na mga kawilder. So ayan, napakaganda, napakalinaw ng ating Realme ten Pro uh, five G. Ayan. So ayan na mga kawilder ano. Ayan, so stay tuned lang, tuloy-tuloy na lang ating pagbablog ulit kasi maganda na yung ating camera. Ayan. Ayan, so stay tuned mga kawilder at ating isasalpak na ito. So mamaya na lang ulit natin ipakikita pag naikabit na natin pati yung kabila. Ayan, so nailagay na natin lahat yun, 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 mga yun. Ayan. So stay tuned mga kawilder. Ayan na mga kawilder, so naikabit na natin. Ayan. Pati yung kabila. So magkabilaan ang naikabit natin ano. So hindi tayo nahihirapan kasi siyempre tayo ang gumawa nung dati noon, yung pinaka dingding dyan. So yung pa rin ang sukat nan. Ayan. So ayan mga kawilder. So unti-unti na magkakaroon ng cover siya. Ayan oh. <clears throat> So ngayon ang gagawin naman natin, ito, ito naman na sa likod dito, yun naman ang ating gagawin mga kawilder ano. Ayan lang, yan. So pag natapos to mga kawilder, saka natin pupukusan ng camera para kung matutok, ma ano nyo, magaya nyo, Kung gusto nyo gayahin yan, magagaya nyo. Kasi tututok natin sa camera mamaya at saka lalagyan natin ng, ayan, susukatin natin yan. Okay, pag natapos na to, gawin yung likod. Okay. Yan, so stay tuned ulit mga kawilder. Ayan. So, yan yung ating video talagang, ayan oh, hindi siya nagbi-blurred. Oh. Ayan. So, normal na normal ang galaw ng ating camera mga kawilder. Ayan. So, ito na yung pinakapanlikod mga kawilder. So, dinugtong natin yung dati. Ito yung dati niya. Wala pa naman tama. Ayan. Wala pang tama yan. Kaya, ito muna, ito rin ang ating nilagay ulit. Tsaka, bago na to, ano. Ayan, so winilding natin yan. Yan. Punta roon. So, ayan na mga kawilder, oh. Ayan. Ayan. So, yan na yung ilalagay natin dito. Ngayon. Okay. Ayan. Okay. So, yan. I-spot na lang natin yan mga kawilder. May basahan to na nilalagay tayo kasi baka makadali ng pa tuhod. Ayan, oh. Napakatulis niyan. Kabilaan. Ayan. So, stay tuned mga kawilder. At atin na i-spot ito. Ayan. Ayan. So, brand new na ulit. So, dito na lang gagawin natin. Ayan.
<clears throat> So ayan mga kawilder, ito na lang ang ating ikakabit sa likod. Ito. Ayan yung pinaka <clears throat> dito sa ilalim. Ayan yung tapal dyan dito. So ikakabit na natin to. Ayan. Para halos tapos na yung kanyang likod. Tapos ito na lang natulis. Tatapalan natin to para hindi matulis siya. Ayan, may kahoy nga. Baka makadali ng lulod natin. Napakasakit niyan. Tulis niyan eh. Ayan. So ayan mga kawilder, kakabit natin yan. Tapos yun nga pala doon, toolbox mga kawilder. Ayan, naikabit na, na, na rin natin yan. Ayan, so halos ano na to mga kawilder. Halos naikabit na natin lahat. Yung private, napalitan na rin natin ng lata. Ayan, napalitan na natin ng stainless. Kasi yun ang luma dati, ayun. Ayan. So ayan na nga mga kawilder, nailagay na natin. Ayan, naikabit na natin. So medyo nahirapan tayo kasi medyo yung ano dito, pagkakasukat ko medyo lumapad yata ito ng kunti dito. Kaya nahirapan ako ipasok. Pero okay na rin naman na mga kawilder, ayos na. Ayan oh. Ayan, so ito na lang natulis. Ayan, ito pa rin yung dati. Ito pa rin yung kanyang luma. Ayan pa rin ang ilalagay natin kasi wala namang tama. Ayan oh. Sayang din naman. Pag binaping yan, okay pa rin yan. Ayan mga kawilder oh. Ayan. So pag natapos yan, di tapos. <laughs> Ayan. So stay tuned ulit mga kawilder. So hindi natin mapupukusan masyado to mga kawilder sa ano ano, kasi ganun din naman. So ipupukus na lang natin sa camera kapag tapos na. Okay. Tapos ayan yung sukat niyan, bibigyan ko kayo kasi kung sakali gagawa kayo ng halimbawa may papagawa sa inyo na pugot yung sidecar ng ganon, pugot yung likod, madali yung sukat kasi halos pare-parehas lang naman yan ang style, ang forma. Ayan. Ayan, so malapit na to mga kawilder. Ayan, ayan oh. So nabihisa na natin. Ah, bubong na lang, pipinturahan na lang natin yung bubong, tapos atin pa rin upholstery yan mga kawilder. Ayan. So naikabit na rin natin yung toolbox. Ayan na nga. So okay na. Ayan, tapos na mga kawilder yung ating nire-repair. Ayan oh. So nagawa na rin natin yung tulis. Ayan, yung natakpan na rin natin yung matulis dito, di ba? Ayan, so okay na mga kawilder. Ayan oh. Ayan, so tapos na. Ayan, igagrind na lang. Ayan. Ayan oh.
Ayan, tapos na mga kawilder. Maglagay tayo ng mga stainless. Napalitan na natin lahat ng bulok, ano? Ayan, so hanggang dito na lang muli ang ating mga ang video natin mga kawilder, ano? Ayan. Ayan, so dito magtatapos yung ating video. Ayan, nais ko magpasalamat sa lahat ng nanood ng ating video hanggang sa dulo. Ayan. So maraming maraming salamat sa inyo lahat mga kawilder. Ingat po kayo palagi and God bless po sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so next video, ang ipakikita ko naman yung may bubong na siya. Ayan, tapos na pinturahan na natin. Ayan, yun ang ating next video dito mga kawilder, ano. Ayan, so ito pala, magbibigay pala tayo ng sukat sa ating mga kawilder. Kasi may magtatanong dito, kawilder, anong sukat niyan na panlikod? Ayan. So ito mga kawilder, ayan. So simula dyan, ayan, twenty. Ayan, kabilaan twenty siya. Ayan o. Doon sa dugtungan. Tapos ang lapad naman dito, ayan, simula doon sa dulo, thirty. Ayan, thirty. Tapos dito naman, ang lapad naman ng ating pantakip dyan, twenty-seven. Ayan, twenty-seven. Tapos dito, ito, itong pinakadugtong, ayan, two. Tapos four. Bali, kabuuan nito five inches. Ito, sama na yung tupi at saka yung pitpit niya mga kawilder. Ayan. Tapos ang haba naman ng tulis, ayan, simula dito, ayan, five and a half. Ayan. So okay na mga kawilder. Ayan, so nabigyan ko kayo ng sukat. Ayan, pwedeng pwede nyo gayahin yan. Ayan, kung buuhan naman ang gagawin nyo, ayan, simula roon, buuhan, papunta rito. Ayan. So twenty-three, ayan, twenty-three yan kasi kasama na dyan yung tupi at saka yung pitpit niya. Ayun, pitpit doon. Tapos parehas pitpit pala mga kawilder, ayan, pitpit din dyan. One half, one half, kaya twenty-two ang magiging finish. Ayan. Ayan. Ang tatabasin nyo kung tatabas kayo, twenty-three, four, simula dito. Ayan. Mag-allowance din kayo dito, one half, one half, twenty-eight. Ayan. So yan mga kawilder. Ayan, so dito na. Hanggang dito na lang ang ating video mga kawilder. Ayan. So salamat sa inyong lahat mga kawilder.